Ang pangalan ni Remy Cotillion.
Ayan po, bigyan po natin ng masigabong palakpakan si Mima Doms!
Hello, hello. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. And syempre, bago ako bumati, nais ko magbigay una sa ama ng aming barangay, palakpakan po natin Kapitan Junel Iban. Ayan, syempre, yung nandito rin yung presidente ng HOA ng Sikap Area, Pres Ian, palakpakan natin. Ayan, syempre, hindi naging matagumpay yung inyong Christmas party kung hindi sa tulong-tulong, sama-sama ng mga opisyales ng senior citizens, pangunguna ng ating presidente, si Nanay Remy Cotillon. Ayan, palakpakan po natin. Ayun, ayun, napakaganda. No? Alam niyo po, napakaraming Christmas party po yung kasalukuyang